Marshall! Marshall! Manex! Okay, magandang magandang araw sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin. So dun sa mga nagme-message sa amin, pasensya na hindi ko kayo masagot agad kasi iba sa number ko, dating number ko nagme-message, hindi po kayo mare-replyan doon. Doon sa ano naman sa page, doon po kayo masasagot. So itong video na to, sasagutin natin yung mga ilang tanong ng mga ka-Shih Tzu natin kasi problemado sila kung papaano mag-hit ng madali yung mga aso nila. Ang totoo, meron tayong video niyan nung mga nakaraang taon po pa ata nagawa yun. Kung anong gagawin. Pero papahapyawan na lang natin. Doon kung 5 months, 6 months na po ang nakalipas mula nung nanganak yung aso niyo, sigurado po, malapit na mag-hit yan. Ngayon, kung hindi pa rin po nag-hit yung aso nyo doon sa inaasahang buwan o araw, ibig sabihin po baka meron pong problema. Maaring baka mamaya hindi healthy yung sa loob ng katawan niya, baka nakikita nyo healthy lang, pero baka may nararamdaman na. Kasi kapag ang aso ninyo, eh, hindi kondisyon ng katawan, hindi mag-hit yan. Kapag may nararamdaman, kailangan po, parang ano yan, parang merong bar yan na kailangan mapuno para mag-hit sila. So, kailangan po ikinokondisyon. Ngayon, ang unang-unang issue ng mga ka-Shih Tzu natin, mataba yung kanilang dam o yung female. So, pag mataba po, isa po yan sa mga nakakapigil para mag-hit kaagad yung aso ninyo. I-reduce nyo po, bigyan nyo po ng magandang klase ng dog food. Tapos, kung nagre-reduce na kayo ng pagkain, bigyan nyo po ng Refamol. Yan, Refamol. Kasama yun dun sa tinalakay natin sa mga dating video natin. Pwede, ang Refamol, pwede kayo pumunta sa vet, sabihin nyo Refamol. Alam naman ng vet yun kung para saan yung Refamol. At saka, pwede na rin kayo magtanong sa vet kung para saan ito, kung gusto niyo ng dagdag kaalaman kasi maiksi lang itong video natin. At pagkatapos, ganoon din sa pet shop. Mabibili nyo rin sa pet shop yan kahit walang reseta. So, kapag nagbigay kayo ng Refamol, kung meron kayong budget, pwedeng araw-arawin yung bigay.
Mas mabilis yan mag-hit kapag araw-araw kayo nagbibigay. Pero kung wala kayong budget, alternate. Yan. Monday, bigay kayo. Tuesday, hindi. Wednesday, yan. Pagkatapos, habang nagbibigay kayo ng Refamol, kung bigyan nyo ng time na ma-walk nyo kahit mga 30 minutes sa isang araw para maganda yung circulation ng dugo ng aso ninyo. Kasi baka mamaya, lagi lang tulog ng tulog yan sa bahay. I-walk nyo, pagurin nyo, 30 minutes. Huwag sa mall kasi sa mall hindi masyadong hihingalin yan eh. Kung meron kayong lugar na malinis, na arawan, isang parke, pwede nyo i-walk doon. Kung nasa subdivision kayo, paikot sa subdivision nyo, okay yon. So, yun po ang mga pwede ninyong gawin. Okay. So, doon pala sa mga nagme-message sa akin kagabi, hindi ko na sila pala nasagot tungkol doon sa pinapapromo naming aso. Iisa lang po yung available namin na pwede naming mai-out ngayon. At yung nagtatanong kung magkano yung presyo, 45,000 namin siya binebenta. So pinapapromo namin siya para syempre makakuha rin yung mga ibang ka-Shih Tzu natin ng mga rare color, yung mga hindi nila afford yung ganong presyo. Eh, alam ko maraming mga nag-aabang ng mga promo-promo natin. So, ito na yung pagkakataon ninyo na mag-grab po ito. Kasi minsanan lang naman po eh. Minsan lang kami magpa-promo. Ngayon, sagot po ninyo yung shipping kung taga Cebu kayo, Bacolod, kasi kung ano yan eh, ipapa-aeroplano natin. Kayo na po bahala sa shipping. Tapos kung dito naman sa NCR, add lang kayo sa transpo. So, pero kung malapit lang kayo dito sa area namin, libre na po yung deliver. So, ito siya, ipapakita ko. Wala pa siyang pangalan, hindi ko pa binibigyan ng pangalan. Okay. Alam ko 2 months mahigit siya. So, ito yung itsura niya sa malapitan. O, tingin sa camera. Wala pang ligo. Hindi siya makita. Yan, nakita niyo. Smile. Yan. Kung kilala niyo si, yan, blue nose yan. Kung mapapansin niyo yung ilong niya hindi black. Ang kulay ng ilong niya parang gray. Pag lalo pag sa maliwanag. Yan.
Parang may pagka-gray ang ilong niya. Blue, original na blue ito. So ngayon, doon po sa mga nagtatanong sino yung parents nito, kung kilala niya po si Dollar. Yan, yung white blue, ilalagay natin dito para makita nyo. Tsaka yung nanay nito blue. So, white carrier na rin siya. Ang maganda dito, pwede ninyong, kung ang mga dam ninyo may lahing white, pwede niyo siya ipares kasi carrier na siya ng white. Tapos kung lavender line yung mga aso ninyo o blue line, tamang-tama ito na maipares ninyo balang araw sa mga aso ninyo. Makapal yung balahibo. Ayan. So, isa lang yung available natin ngayon na pwede natin ipapromo. So, kung magkano ipapromo natin, message nyo na lang ako. Doon na lang natin pag-usapan sa page. Huwag kayo mag-message sa dating number ko, hindi po kayo mare-replyan doon. So, doon sa mga ka-Shih Tzu natin na nag-aabang, alam ko meron tayong mga ka-Shih Tzu sa Davao na nag-aabang ng pa-promo natin. So, grab nyo na po itong promo natin. Kasi 2 days, 2 days lang ito. Hindi ito limited lang yung oras natin dito. Limitado lang. Hanggang Friday siguro, Thursday, hanggang bukas lang. So, doon po sa mga, yung mga iba kasi mga followers natin, iba hindi naka-follow sa page, dito sa YouTube naka-follow. Kaya, para malaman din ng mga naka-follow sa YouTube natin. Tsaka doon sa mga, alam ko may mga nag-aabang na sa ano eh, hindi ko alam kung Davao ba yun or yung iba taga Cagayan. So, paunahan na lang po kayo sa pag-message sa akin. Tapos yung transaction, madali, mabilis na naman tayo, mabilis na naman kayo makipag-transaction. Okay naman. So, ito. Ay, thank you pala doon sa, no, shout out pala doon sa kaibigan natin na nag-sponsor nitong ating kulungan. So, nakakatuwa kasi isipin mo, no, kung hindi dahil sa kanya, hindi tayo makapaglagay dito ng stainless na cage. Ayan, dito kasi yung ano, pwesto ng mga aso ko dati. Nakalagay sila sa collapsible. Yun yung collapsible. So, dahil dumating ito, yan. Medyo maayos na yung lagay nila. Yung si Marshall sa dulo. Ito si Panex. Ayan. Ito yung blue.
So, ayun, maraming salamat. Sana po, ano, magkasundo tayo sa transaction natin. Kung tungkol sa papers pala nito, to follow na lang, pero on process na po. So, yun lang sa mga ka-Shih Tzu natin. Thank you, thank you.